Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Joint Law Enforcement Operation sa Sulu, dalawa patay, lima arestado, isang SAF trooper nasawi. Balik Loob Livelihood Fair, pinangunahan ng Philippine Army sa Abra. NCRPO nagsagawa ng inspeksyon at accounting para sa Undas 2025 security coverage.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawa ang patay, lima ang arestado habang isang kasapi ng PNP Special Action Force ang nasawi sa isang joint law enforcement operation sa Indanan, Sulu nitong Oktubre 30, 2025. Nangyari ang engkwentro sa Sitio Talatak, Barangay Bato-Bato sa operasyon ng pinagsanib na puwersa ng CIDG Region 9, CIDG Sulu, 54th Special Action Company, PNP SAF, 1st Provincial Mobile Force Company, Indanan MPS, PDEA BARMM, RIU 9, NECA at 100 Infantry Kalasag Battalion ng Philippine Army. Target ng operasyon ang mga kilalang armadong personalidad sa lugar. Ngunit sa halip na sumuko, nagpaputok umano ng baril ang mga sospek na nagresulta sa mabilis na palitan ng putok. Dalawa sa mga sospek ang patay habang lima ang arestado. Na-recover ng mga otoridad ang apat na rifle, isang pistola at mga bala na ngayon ay nasa kustodiya ng pulisya para sa imbestigasyon. Sa panig ng pamahalaan, dalawang miyembro ng SAF ang sugatan at isa sa kanila ang binawian ng buhay habang ginagamot. Matapos ang operasyon, nagsagawa ng pagpupulong ang mga otoridad kasama ang lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lugar. Pinangunahan ng 501st Infantry Valiant Brigade at 50th Infantry Defender Battalion ng Philippine Army ang former Rebel Summit na tinaguriang Balik Loob Livelihood and Integration Fair nitong Oktubre 28, 2025 sa Bangued, Abra. Layunin ng programa na tulungan ang mga dating rebelde na maibalik sa normal na pamumuhay sa pamamagitan ng livelihood, skills training at moral reorientation sa ilalim ng ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Mahigit 100 dating rebelde ang lumahok sa aktibidad na dinaluhan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang ang DTI, DA, DOLE, DepEd at Provincial Government of Abra. Ayon kay Brigadier General Denmark Mamaril, Commander ng 501st Brigade, layo ng programa na palakasin ang kapayapaan, pagkakaisa at pag-unlad sa lalawigan. Bilang bahagi ng mas pinaigting na paghahanda para sa Undas 2025, nagsagawa ang National Capital Region Police Office o NCRPO ng personnel accounting at inspection upang tiyakin ang kahandaan ng lahat ng unit na nakatalaga sa ilalim ng full alert status. Layunin ng aktibidad na maisiguro ang kumpletong presensya ng mga pulis, maayos na kondisyon ng kagamitan at kabuoang kahandaan ng pagpapatupad ng seguridad sa buong Metro Manila ngayong Undas.
Matapos ang accounting, personal na nag-inspeksyon si Police Major General Anthony Aberin, Regional Director ng NCRPO sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa Manila North Cemetery upang tiyakin ang maayos na deployment ng kapulisan at koordinasyon sa mga katuwang na ahensya para sa kaligtasan, kaayusan at kaginhawahan ng publiko ngayong long weekend. Sa kanyang paalala, hinikayat ni Police Major General Aberin ang mga biyahero, operator ng terminal at mga bumibisita sa sementeryo na maging mapagmatyag, sumunod sa mga alituntunin at makipagtulungan sa mga otoridad upang matiyak ang mapayapa at maayos na paggunita ng Undas 2025. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.